Merry Christmas sa inyo lahat dyan. To Pilipinas, saan man kayo, buong lupalop out there. Sama ko kayo. Bayad muna kami ni Commander Eli Tap Tap ng billing sa bahay. Siyempre, araw ng Pasko ngayon. Mamili tayo kahit konti para pang Noche Buena mamayang gabi. Yeah. Maaraw ngayon, guys. Sarap maglakad-lakad din. By the way pala, ang bayaran namin dito, kung saan kami magbayad, malapit lang dito sa amin. Mga 5 minutes lang lakarin. So ayos lang. Since tapos na po kami nagbayad sa ating mga billing, upo muna tayo at magantay ng bus papuntang Allegro kung saan tayo mamili. Yung bilhin natin, yung mga simple lang na handa, yung mga common ba? Mga pagkain Pilipino, di ba? Anong bilhin natin? Minced pork o kining spaghetti. Sa gawas pa lang, daghan na kaayo mga tao, guys. Namili din sila. Christmas cake. Dito din sa kabila. Ayan.
Ano yan? Bolo clean.
Tag 40.90. Oh, at ganun din sa kabila ang price, no? So, not bad na. Malaki naman siya. Ito daw nagustuhan ni Commander. Gusto ko din ito kasi may ano siya, oh. Anong tawag na yung mga maliit-maliit na mga buto-buto, yung grapes.
Dalhin na lang natin kasi.
Ayan, tag 12.50, mas mura pa siya ng konti kaya doon sa kabila. Pamilihan nila dito kumpleto. Pero ang sadya natin, spaghetti lang, yung pasta. At saka minced pork. Patok ito, yung mga prutas para sa Pasko. Dito na yan. Meron sila dito ano, talaba. Ang talaba nila is magkano dito ang nakalagay? Tag 19.40. Pero medyo maanghang na to. Pero hindi na ako kukuha muna ngayon. Ang sadya lang natin, yun na ang bilhin. Malawak ito sa loob. And dito banda mga prutas mula doon. Dito naman sa kabila mga gulay. At doon sa likod lahat mga yogurt. Iba't ibang klase ng mga prutas. Daming mga taong namimili. Doon sa kabila sa may kwarto, mga isdaan po yan. Magsalad tayo. Ayan.
Pa naman.
Piliin mo yung isa. Tingnan mo nga yung isa. Baka mas maganda pa ang... Ayan. Oh. Ayan.
Sarap yan. Lagyan ng mangga, lagyan ng avocado, at cherry tomat, at onion. Pwede din yan. Iceberg. Ang lalaki ng mga kalabasa dito. Pero hindi ito labo.
Ito ang masarap.
Ito ang masarap.
Kalabasa.
Parang galing Asia siya. Labo kaayo. Sarap lagyan ng tuno. Gata.
Pero ano to, tignan mo, ano tong klase?
Ba?
<laughs>
Ibang klase din yung kalabasa niya, no?
Oo, kalabasa din to, oh.
Para siyang bibingka.
Hmm.
Ayan, oh. Kasama siya. Ito siya guys, pag tag-winter dito, lalo na't ma-Disyembre, ito ang ginagawa nila, ginigrill nila ito, iniihaw. Balatan mo lang siya at ang sarap talaga. Parang buto ng langka. Mabenta ito pag tag-winter. Karnihan area. Doon sa kabila, doon din ito. Malaki ang karnihan dito na area. Makapili ka ng husto. May mga chicken, beef, kambing, baka, baboy, lahat. Ah, 1 kilo yan. Ang nakalagay kasi dito 1 kilo.
Ah.
Tatlong pack siya. Pero yan ang kunin natin para sa spaghetti. Dito na nakapasok na yun, na kinikwinta na sa ano, pero yung ano na lang, yung saging na lang kasi kailangan pantimbangin. Tinitimbang pa ni madam. So hindi namin napansin na kiluhin pa pala yon. Nasa labas na tayo at kugos-kugos si Commander. Tinapay sa Christmas ba? Lalabas lang din ito mga tinapay na yan pag Christmas.
Panatol.
Oo. Pero pag ibang season, summer, mga autumn, wala yan. Pag Christmas lang talaga lalabas yan. At nakaganda dito, pagkatapos nating mamili dyan sa Allegro, ayan, nandyan eh, sa gilid oh, Allegro. Ang sa gilid is bus stop. Dito, masarap to sa kape. Tapos habang may mga pagkain sa harapan ng kunti, ito ay plaster natin. Tapos kinabukasan, 25 pohon, kape na yan. Matik na yan sa kape. Ayan, ito lang nabili natin. Mga mince meat. At bumili ako ng prutas nito. Anong klaseng prutas ito? Hindi ko alam kasi. You know? Shiny siya. Parang marami to sa Siquijor sa amin sa kagubatan. Sa tawag na ni. Yung lasang-lasang ba?
Pero subukan kong kainin yun. Ito. Kung masarap pa. Maraming salamat, guys. Mula sa aming pagbati, Merry Christmas po sa inyo lahat dyan. Lalo't lalo na po sa bawat pamilya ninyo. Ayan, ikaw, Commander, babati ka ng Merry Christmas. Ayan.
Merry Christmas everyone to all my family, friends. So maligayang maligayang Pasko at naway celebrate natin ng ating Pasko na maluwalhati.
Marami pa. Oh.
Diba?
Basta Pilipinas, enjoy!
Thank you guys for watching.
<laughs> Bye!